Ano ba to? <laughs> Para siyang Graham. Hello mga mi. Meron tayong gagawing dessert for today's video. Ayan. Ang gagawin natin ay secret. <laughs> Hindi ko rin alam eh kung anong tawag dun eh. Basta. Pinakuluan ko na yun. Malambot na yung kamote na yan. Balatan na natin. Ayan. Tapos na po natin siyang balatan. At ngayon naman ay ating imamash. Gamit lang ang ating tinidor. Mash na natin siya. Ang nilagay ko ay condensed creamer. Ayan, halo-halo natin. Next, ang ilalagay natin is cheese. I think mas masarap siya kapag haluan ng pomelo juice. Pomelo juice na may alcohol. <laughs> Kasi Tanduay Ice yung ihahalo ko. Ayun. I-eksperimentahan natin to mga B. Feeling ko kontian lang naman natin para hindi tayo malasing. <laughs> Oh, ang bango niya. Bumango siya dahil dun sa pomelo. And then, sa ating kawali, maglalagay tayo ng oil. Tapos, lalagay na natin dito yung ginawa natin mashed potato with cheese and pomelo juice with alcohol. Charing! <laughs> Okay, kalalabasan niya. See, mga mi, anyari? <laughs> Anyari? Hinalo-halo ko na to kanina, mga mi. Nag-brown siya, nag-brown. And then, tinikman ko siya. Ay, super yummy. Yung ibang cheese, hindi natunaw. I don't know why. <laughs> Hindi natunaw yung cheese. Pero, tinikman ko, masarap na siya. Tapos parang feeling ko, mas magiging yummy siya kapag meron siyang mani. Wow, magic. <laughs> So, next.
Uy! <laughs> Ano ba to? <laughs> Para siyang Graham. Ang sarap niya. Kung pwede ko lang ipatikim sa inyong lahat. <laughs> Kung kakasya sa buong mundo. <laughs> Papatikim ko sa inyo as in. Parang ngayon lang ako nakatikim. Kakaiba din yung lasa niya. Siguro dahil dun sa hinalo ko na pomelo na Tanduay Ice. <laughs> Siguro dahil dun. Tsaka mabango siya na may ibang lasa na basta masarap. As in. Tsaka ang bango. Nakakatakam. Ang sarap na talaga niyang kainin. Gustong-gusto na siya kainin na mainit. <laughs> Pero para siyang ano din eh, para siyang maha. So, lalagay natin siya sa ref. Eee!